DXDC Radyoman Report.
Gipakusgan sa Land Transportation kun LTO Region 11 ang kampanya sa road safety. Atol sa flag ceremony sa Davao City Hall, gipanguluhan ni Neil Cañedo, LTO 11 Regional Director, ang pag-arangkada sa Road Safety and Road Crash Prevention Month karong bulan sa Nobyembre 2023. Gilagdaan niadtong Oktubre 28, 2029 ni kanhi Davao City Mayor ug Vice President Sara Duterte ang Proclamation No. 8 kon pagdeklara kada bulan sa Nobyembre nga Road Safety and Road Crash Prevention Month.
Reinforce nato ang again ang implementation sa ating traffic laws as mentioned sa Proclamation number 8 na dapat mutuman gyud ta sa balaod trapiko kay tungod na na kita mga balaod and yet di nato ma-implement mo nang in preparation pud kana sa atong mga event na, for example, kana atong hyper bus system nga kita musunod gyud ta, like bike lanes, kaning atong mga loading and unloading areas, and particularly pedestrian, kay mao gyud ang gi-mention pud ni Mayor Baste during the time nga nag-meeting mi na dapat respetuhon gyud ang pedestrian lane.
Subay niini matag ikatulong Domingo sa Nobyembre, ikomemorar ang World Day of Remembrance para sa mga biktima sa mga disgrasya sa kadalanan dinhi sa syudad. Ang lokal nga pangamhanan sa Davao ug ang LTO 11 motanyag og basic education ug public information may kalabutan sa road safety para masigurong makalikay sa aksidente ang mga pedestrian, riding public ug mga motorista. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Guinita, Tatak RMN.
Tatak RMN.